Hello mga kamamshi. Ayan, nandito tayo sa Cecilia's Bucopie, Tarts and Pasalubong. Ayan, titingin tayo sa loob. Pasok tayo sa loob. Ang dami pala rito eh. Mas marami pala rito. Mm. Ano pinabili mo?
Ay, okay marshmallow. Baka ano ni Mira. Kakalat.
Mabibilaukan pa siya.
Ah, ano dyan?
Maano sa lalagyan. Haba ng pila, guys.
Ay!
Mm, nagkakagulo. Kakagulo, guys. Haba ng pila.
Nakalimutan ko kunin ano ko eh.
Tikman niyo lang, masarap po yun.
Ano yung Tita Ason?
Pinakuha ko yung bag ko.
Ah,
Kasi,
Parang, parang mas marami dito, sister, no?
mas marami pala dito, doon
Mas, oo, mas marami tao pati dito.
Pero ako kinain ng ano yun.
Pabili ako ng cassava cake tsaka
Ano lang kayo sa kanila?